Yan pa rin ba yan?
Oo. Una ko nadampot yan, Brad. Una ko dinampot yan, binalik ko sa kanya. Ando sa puti. Hahanap buhay tayo na maayos.
Andiyan pa ba yung polo? Andiyan pa ba yung polo?
Kaya pala.
Ayan, ayan sa puti mismo.
Kaya kinabahan ako kanina eh. Nakita ko siya dun.
Brad, basta meet up. Basta meet up. Buti inabutan kita. Buti inabutan kita.
Salamat ba?
Ayan na.
10,000.
Pare, kulong yan. Kulong yan.
Thank you, Lord.
Diba, Brad? Puti, sa puti.
Saan yung puti daw?
Yung puti. Sa bulsa. Sa bulsa, na stapler.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ay, trabaho tayo na maayos. Tayo na. Ayun yun, Brad, nasa stapler. Tatrabaho kami na maayos. Walang iya kayo.
Deliver sa ano?
Sa kanya, Marikina?
Marikina?
Oh, yun na yun.
Nangka? Pure gold nangka.
Yun na yun.
Kaya lumapit.
Hindi ko gagawin.
Upo ka dyan.
Ito, oh. Pare, ito, oh.
Sige sir, naka-video.
Oh, thank you, Lord. Ito.
Yan.
Ha? Nasa mo yan? Dapa!
Oo, dapa, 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 dapa.
Dapa! Dapa! Dapa!
Diyan, pero mo.
Sige sir, naka-ano kayo? Naka-video kayo sir.
Okay, dapa, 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 dapa. Saka ano ha, dapa, dapa. Dumapa ka, dumapa ka. Dumapa ka, dumapa ka.
Kuya, tuturo ko sa inyo yung natuto sa akin, kuya.
Video sir, naka-video, naka-video.
Liwanag yan, ha? Oh. Sige, sige, sige. Ha?
Dapa, dumapa ka, dumapa ka, huwag kang magano.
Ang ina Brad, nagtatrabaho kami na maayos, walang iya kayo.
Higa ka dyan, higa, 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 higa.
Ang ina.
Higa ka, higa.
Pati ako mayayari. Walang hiya kayo.
Buti inabutan kita, Brad. Makukulong ka sana.
Sige ha, boss, dito lang kayo ha.
Oh, naka-video.
Pwede bang bigyan ko ng isa to?
Wag na muna, Brad.
Teka lang, teka lang.
Brad, wag.
Sige, ano natin, lilinisin natin yung ganyan, ha.
Wag mo na, Brad.
Kahit ituro ko po sa inyo yung nag-utos sa akin, kuya.
Wag mo na, Brad. Putang. Sige lang, Brad. Ang importante, ayos na tayo.
Iyak ka.
Sige lang, Brad.
Mamamatay kayo yan.
Sige lang, sige lang, Brad.
Ha?
Nagturo sa akin, ano sa akin.
Ah,
May.
Baka, ha?
Sige.
okay lang, Brad. Sige lang, Brad.
Pare, sumama ka. Sundan niyo kami.
Tol, paalam na kayo kasi hindi matitigil to kapag ano, kayo mapapahamak dyan, ha? Yung mga ganitong klaseng tao, sana tulungan nyo kami.
Sige. Sige, sir. Sige, sir.
Hindi po talaga ako. Balik ko na, ha?
Oo, sir. Ito, naka-video naman kayo, sir, eh. Ang importante, Brad, safe ka.
Sige, sige, check lang natin yung iba pang gamit. Patulong na lang ako.
Ang importante, Brad, safe ka.
Oo, patulong na lang.
Kasi kung di ka namin inabutan, baka mamaya doon ka nadampot. Okay na yan, Brad.
Sir, sana tulungan mo ako, ha?
Magandang blessing na yan sa atin.
Tulungan mo ako, ha, kung paano natin ano to, ha?
Tulungan tayo, ha? Maliwanag to.
Sige, sir. Sige, sige. Magandang blessing na yan, Brad.
Ilang multo yan, makukulong ka dyan. Hindi lang isang taon ang makukulong ka dyan.
Salanto, side. Hindi ko po talaga alam yun.
Salanto, salanto.
Inutusan lang po ako, kuya.
O, nakita mo ha, kita-kita yan ha.
Kahit samahan ko po kayo dito sa akin.
Tingnan mo, hindi mo, alam mo yan.
Hindi ko po talaga alam yan, kuya.
Tarantado ka lang.
Promise po.
Alam mo yan.
Hindi po talaga.
Ano nangyari?
Nasa may ano ako sa daan. Banaan. Ano to?
Ito. Sir, sa videoan mo na lang para.
Oh, sir, sir, naka-video. Naka-video pa rin. Brad, sakay na lang ako sa'yo. Sunod muna tayo sa kanila.
Yun na.
Sakay, sakay.
Oo.
Ilang po ito, naman kuya.
Kaya sakay na lang ako sa'yo, ha. Sunod tayo sa kanila. Ah, gawa man lang tayo ng report.
Sir, tulungan mo kami ha. Na ano ha.
Sige, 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 sir.
Kuya.
Oo.
Kasi hindi, ano, yung item.
Sir, ito. Ikaw na kumapit. Ay, kukunin na namin to, ha.
Sige, ano yan, kasama sa ano yan eh. Dami oh.
Putang ina, kapal niyan.
Dalawang bulto yan.
Puta.
Maliwanag yan. Sige, sige.
Kaya pa isa, Brad?
Kaya dito. Ikaw nang bahala dyan, sir.
Ha, tol, kasi ano yan ha. Buti hindi ka nadali.
Oo, tulungan na lang tayo, ha.
May permission ito na ito, tao na ito, permission natin to.
Timbrehan yung mga ano.
Sunod ka na lang sa amin, Brad.